Normal lahat. Ayun ang AU. Mother's name. Ayan. Tignan mo na, ilang araw bago nila na-receive. Di ba kinuha na si Caleb nung January 9?
9.
Tingnan mo, January 13 ba nila yung dinala doon? <coughs> Gestation niya, 39 weeks. Oh. Ay, kanya man po. <laughs> Sira na eh, kay mo naman. Yan eh. Ang sarap. Sino Obrique?
Si Ubrique. Dun sa ano. Yung ano ni
OB ba yun? Pedia?
Pedia.